Umaga po sa inyo lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Ito po ay tungkol sa isang tao na nag-comment sa atin, sa ating messenger na almost 2 years, 2 years na siyang nagsusubaybay at nag-like, nag-comment. So, doon po sa pag-private ng kanyang Facebook, so ginagalang ko po yun, no? Kasi kailangan naman natin na i-private yung ating Facebook, depende po sa atin, no? Nag-comment siya ng tungkol sa medalyon dito sa pagbabahagi natin ng medalyon. So dito nga, ipapaunawa ko na maigi. Episode 1 to episode 8 na tayo, nakapagbahagi tayo. Bawat episode, 15 medalyon. So dito, episode 9 before, ngayon na September, magbabahagi tayo ng 15 medalyon. So dito, <clears throat> hindi ko alam kung nagtatampo siya doon ha. Dahil sa 2 years na daw siya nakasubaybay at nag-comment dito sa ating YouTube channel. Sa almost 2 years na pagsubaybay niya, hindi natin nabigyan ng medalyon. So inuulit ko nga, sa pagbabahagi natin ng mga medalyon, kung pwede nga sana lahat kayo mabigyan. At may sinabi pa siya sa akin na baguhin daw natin yung mechanic natin. So ang sa akin lang dito, kung talagang porsigido ka ng medalyon, maaari ka naman bumili doon sa mga tindahan ng medalyon. Sana nga inayos mo na lang yung pag-comment mo. Ganito na lang sana ang ginawa mo kasi willing naman ako magbigay ng mga medalyon sa mga taong matagal na talagang subaybay. At nagpapasalamat nga ako dahil sa matagal niyo nang pagsubaybay dito. Sana nag-commit na lang kayo na, "Sir, baka maaari to. 2 years na ako na nag-aabang ng pagbabahagi mo ng medalyon." Doon pa lang sana may punto na ako. Pero ang pagkakaalam ko kasi, lahat naman tayo nagkakamali, di ba? <clears throat> Mayroon nga ang 5 years na, 7 years na hindi ko nabigyan. So, mayroon nga, may binigyan rin tayo ng tao na hindi naman talaga siya nag-share ng video natin. Pero palagi siyang nagko-comment sa bawat araw na nagdaan, sa bawat taon, buwan. So dito, bumalik naman siya dito para mag-comment ng direkta sa atin. So, ulitin ko. <clears throat> So almost 2 years, kung nagtatago ka siguro ng piso o di sana nakabili ka na ng medalyon. Sana inayos mo na lang yung pag-comment mo dahil willing naman ako bumigay ng medalyon. So, sa dinami-dami ng followers natin, hindi ko po maisa-isa ang lahat. Meron nga ako binigyan na 1 month pa lang, palagi siya nagko-comment, binigyan ko agad. Hindi po yan na porket magbibigay tayo ng medalyon, sasabihin natin sa atin na ganun, ganito ang gawin. Kung talaga naman porsigido tayo ng medalyon, maaari ka naman bumili sa mga nagtitinda ng medalyon. Okay lang sa akin na iwanan mo ang aking YouTube. Dahil itong mga pagbabahagi ko ay isa lang pasasalamat. Kung nararapat sa iyo ang medalyon mo, wala po yan sa mechanic na sinasabi mo na kung ibig mong sabihin, padalilan kita. So tanungin mo muna ang sarili mo kung nababagay sa iyo ang medalyon. Dahil ang medalyon, gawa lang ng tao. Ang importante dito, pananalig ng isang tao at paniniwala. So, dito sa mga nagko-comment sa atin ng negatibo, masasabi ko lang, <clears throat> nasa inyo po ang pagpapasya. At nagpapasalamat din ako sa mga taong pursigido na kahit hindi na pagbahagi ng ating video, nakikita ko naman kasi sa isang tao kung pursigido talaga ang isang tao. Pero nagpapasalamat pa rin ako sa tao niyo. Kasi baka may pagkakamali tayo, ayun, aakuin ko. Hindi naman po lahat talaga mabibigyan. Sabi ko nga, kung may episode 1, episode 8, siguro aabutin tayo ng episode 100 sa pagbabahagi ng medalyon. Dahil iyan po ay simbolo ng pasasalamat ko po sa patuloy niyo pagsubaybay dito sa aking YouTube channel. So, hindi naman kailangan mag-share, no? Ang sa akin lang dito, sana unawain nyo na hindi ko kayo maisa-isa lahat at hindi ko kayo mabibigyan lahat dahil kulang po ang budget natin sa medalyon. So magkano ba ang medalyon ngayon? Tapos magbabayad pa ng shipping fee. So bukod doon, yung kasama dasal. Kaya humingi po ako ng paumanhin sa mga tao hindi natin nabigyan. No? Gusto ko man kayong bigyan lahat, pero sabi ko nga, sana unawain nyo. Sana nag-commit ka na lang na Sir, 2 years na ako nag-aabang sa iyo, nag-comment, nag-like, sana naman baka sakaling makasabay ako sa episode 9. Yun ang maganda. Aanhin mo naman ang medalyon kapag negatibo ang aura ng isang tao. Kagaya nga sinasabi ko, wala po yan sa medalyon. Nasa pananalig at pananampalataya ng isang tao. Kung pagpipiliin ako, kung medalyon man lang, doon ako sa panalangin. Mahalaga ang lahat ng bagay. Dito hindi ko po pinagkakait ang mga medalyon niyo. At sa mga supporters, sa patuloy niyo pagsubaybay, maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. Sa totoo kasi, hindi pa naman ako sumasahod dito. Yung magawa lang ako ng video, nandun na tayo para makilala. Pero ang focus ko talaga dito, para makatulong sa ating kapwa. Hindi lang po sa mundo ng spiritual, kundi sa pangangailangan pinansyal ng bawat pamilya. Sa lahat pong mga Bicolano, Bicolana na dito, sana patuloy niyo suportahan ang aking YouTube channel. At sa mga hindi pa nakapunta sa aking FB page, type niyo po, Gary Burganyo, ang Ninuno Faith Healer. On December, ayan, episode 2 na tayo. Hindi na po ito sa larangan ng spiritual, kundi pagtulong sa bawat tatay o bawat pamilya ngayong Pasko. Nagpapasalamat din po ako sa mga taong tumulong sa atin. At sana may tumulong pa rin sa atin para dito kasi almost December na, plano ko po sana kumuha ng motor. Pero mas pinili ko po na bilhin na lang natin ng sinakong bigas para maipamahagi sa mga taong dapat matulungan. Doon po sa nag-comment sa akin, hindi ko napapangalanan kasi ginagalang ko naman ang opinion niya. Pero sana naman, kung naging magaan lang ang message mo sa akin, ngayon pa lang, sabay na kita sa ano. So, hayaan mo na lang, kaibigan, kasi lahat naman tayo nagkamali, no? So, dito nagpapasalamat po ako sa inyong lahat sa patuloy niyo pagsubaybay dito sa aking YouTube channel. And abangan on December, pinansyal na pangailangan ng bawat pamilya. Hindi lang po yan sa mundo ng spiritual, kundi pagtulong sa ating kapwa para maramdaman nila ang diwa ng Pasko. Maraming maraming pong salamat, Luzon, Visayas, Mindanao. God bless and good morning. Ang Ninuno Faith Healer.